Ang pag eeksperemento ang pinakamagandang taktika na maaaring ilaban. Sapagkat anong halaga ng ideya kung ito ay mananatiling ideya lamang? Mabigo kaman o yumuko sa mga kalaban, subukan mong muli at patuloy mo pang subukan hanggang sa mabago mo ang ikot ng mundo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging matalinong pinuno na hindi lang pinaunlad ang bayan, kundi ipinagsanggalang pa ito laban sa malakas na mananakop. Nakibaka at napagtagumpayan ang digmaan gamit ang pambihirang taktika na hindi man lang sumagi sa isip ninuman. Nagmartsa gamit ang napakalaking hukbo na ang dulot ay matinding takot sa mga kaaway. Sobrang takot na di na nagawang makapalag pa, kundi isuko na lang ang kahariang kanilang kinamkam nang di man lang sinusubukang ipaglaban ito. Ang mga kakaibang kwento ng pagbawi sa bayan. General Juan Anacleto Araneta o yung tinaguriang ang tusong pinuno ng Negros Revolution. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa mga bansag na Tan Juan o Don Juan ay mas nakilala ng lahat si Juan Anacleto Araneta sa totoong buhay. Siya ay isinilang noong ika-13 ng Hulyo taong 1952. Siya ay nagmula sa pinakamaimpluwensyang pamilya sa bayan ng Molo sa Iloilo. Ngunit ang pamilya ni Tan Juan ay nagpasyang lumipat na lang sa Negros upang doon na sila manirahan. Sa edad na 19 anyos, isinama siya ng kanyang bayaw patungo sa Maynila upang doon ay mag-aral. Sa Ateneo Municipal de Manila siya nag-enroll kung saan ang batang si Juan Araneta ay nagpamalas ng kakaibang galing sa akademya. Naging kasabayan niya sa paaralang iyon ang mga naging pinakamalalaking pangalan sa ating kasaysayan, kung saan nakipagsabayan siya at naging tahanan pa ng napakaraming mga parangal at pagkilala. Sina Dr. Jose Rizal, Cayetano Arellano, Apolinario Mabini ay iilan lamang sa napakaraming banggit. Nakapagtapos si Araneta sa paaralang iyon sa kursong Carito Mercantile Degree, o ito yung katumbas ngayon ng Bachelor Degree in Commerce. Sa kanyang pagtatapos ay nagbalik siya kaagad sa kanyang lupang sinilangan sa Molo sa Iloilo at doon ay natanghal siya bilang Kapitan del Pueblo. Ito rin ang posisyong hinawakan ng kanyang tatay sa loob ng mahabang panahon. At doon na nga niya tinaglay ang bansag na Tan Juan o ang ibig sabihin ay Kapitan Juan.
Mabilis na kilala si Tan Juan sa kanilang bayan at maging sa buong probinsya sapagkat bukod sa kanyang posisyon sa gobyerno ay napakalawak din ng lupaing pag-aari ng kanilang pamilya na siya namang sinasaka at pinagkukunan ng mga pangunahing pangangailangan ng mga taong bayan. Dahil sa taas ng pagkilalang tinatamasa mula sa mga kababayan, ay napagsuspetsahan na rin si Tan Juan ng mga praile na noong mga panahong iyon ay ugali ng mang-ilit ng mga lupain na kanilang naisin. Ngunit dahil na rin sa tulong ng kanyang mga kababayan, ay nakaiwas si Tan Juan sa maramihang pagpatay na ginagawa ng mga sundalong Kastila sa tulong ng kanilang mga praile. Samantalang naging unang asawa ni Tan Juan si Celestina Diaz. Siya ang nanay ng kanilang nag-iisang anak na si Emilio Araneta. Pero hindi nagtagal ang kanilang pagsasama sapagkat maagang binawian ng buhay ang kanyang asawa. Pagkatapos ng trahedyang iyon sa kanyang buhay, taong 1891 nang magpasya na lang si Tan Juan na magtungo sa Europa. Sa mga lugar sa Madrid, London at Paris naman na kanyang pinamalagian ay doon niya nakilala ang mga propagandistang Pilipino na noong mga panahon na yun ay kinakalaban na ang pang-aalipin ng mga Kastila sa pamamagitan ng mga nilalathala nilang mga babasahin. Sa lugar din na yun sa Europa niya pinaghusayan at pinalawak ang kanyang kaalaman sa agrikultura para maibahagi sa kanyang mga kababayan na sumasaka sa malawak nilang lupain. At doon nga niya natuklasan ang mga makabagong pamamaraan ng pagsasaka, mga makabagong kagamitan, at kung ano-ano pa na makakatulong sa mabilis na pagpapaunlad sa kanilang hasyenda dito sa Pilipinas. Pero sa muling pagbabalik ni Juan Araneta sa Pilipinas, ay mas lalo pang naging sakim ang mga praile sapagkat kinamkam na rin nila ang mga lupain nilang magkakapatid na namana pa nila sa kanilang mga magulang. Ang pangiilit at panggigipit na iyon ng mga praileng Kastila ay ang siyang nagtulak kay Tan Juan upang magtungo na lang at doon na lang manirahan sa paanan ng bundok Kanlaon. Iyon na lang ang kanilang binungkal para sa kanyang mga tauhan na tanging umaasa lang sa kanilang lupain. Samantalang sa hasyenda nila sa Dinapalan naman niya dinala ang mga modernong kagamitang binili pa niya sa Europa. Kasabay nito ang pagkalat din noon ng kwentong bayan na si Tan Juan daw ay merong kapangyarihan o mahika dahil mabilis nitong nalalaman ang mga ginagawa ng kanyang mga tauhan. Ngunit ang katotohanan ay isang teleskopyo din pala ang kanyang binili mula sa Europa na noong mga panahon na yun ay hindi pa kilala dito sa Pilipinas at walang ideya ang mga tao dito sa mga bagay na maaari nitong gawin. Dahil ang teleskopyong iyon ay ang siyang ginagamit din ni Tan Juan upang pagmasdan ang kanyang mga tauhan mula sa malayong kinaroroonan ng mga ito habang sila ay nagtatrabaho sa bukirin. Ganon din ang mga gilingan ng mais at bigas, mga habian ng abaka at iba pang mga makabagong kagamitan ay inilagay niyang lahat sa kanyang hasyenda.
Ilang taon pa ang lumipas nang di na makatiis ang mga Pilipino sa pang-aalipin ng mga Kastila ay sumiklab na nga ang rebolusyon. Nagsimula sa Maynila ay gumapang ito ng gumapang sa lahat ng dako sa buong kapuluan. Kinilala din ng pamunuan ng Hukbong Rebolusyonario ng Pilipinas ang mga kilusan sa Negros na pinamumunuan naman ni Anacleto Lacson ng Talisay at ni Tan Juan Araneta. At kapwa sila binigyan ng ranggong general na ipinagkaloob ng pamunuan ng Hukbong Rebolusyonario. Buwan ng Enero taong 1897, minsan habang nagbababa ng mga kagamitang pansaka ang kanyang mga tauhan sa lugar ng Lumangog, ay nakita yun ng mga sundalong Kastila. Sa pag-aakalang mga armas ang ibinababa nila mula sa kargo, ay naalarma sila at kalaunan ay humantong sa pagkakaaresto kay General Juan Araneta. Siya ay dinala ng mga sundalo sa iba't ibang mga kulungan. Pero habang nasa loob si Tan Juan, ay patuloy siyang nakikipag-ugnayan sa mga rebolusyonario at sinasamantala nila ang bawat pagkakataon para makapagplano ng magandang estratehiya sa laban. Buwan ng Oktubre ng taon din na yun, nang mapalipat sa piitan sa Bacolod, ay tsaka palang nakalaya si General Juan Araneta. Sa kanyang muling paglabas ay tuloy din ang pakikibaka. Ika-5 ng Nobyembre taong 1898, nang merong isang sugo ang nagmamadaling nagbalita sa kanya na nagkakabakbakan na pala sa maraming lugar sa Negros ang mga rebolusyonario. Dahil dito ay hindi na nagsayang pa ng oras ang hukbo nina General Lacson at General Araneta na ang karamihan ay mga tauhan din nila sa hasyenda. Noon ding araw na yun mula sa bayan ng Bago ay nagmartsa ang kanilang napakalaking hukbo patungo sa Bacolod na siyang sentro ng pamahalaang Kastila. Napakalakas na hukbo na sana ang daladala nila noong mga oras na yun, kaya nga lang, sa dinami-dami ng kanilang mga tauhan ay tatatlong armas lang ang meron sila. Kinabibilangan lang ito ng dalawang rifle at isang shotgun lamang na isasabak nila sa napakalakas na puwersa at modernong kagamitan ng mga Kastila. Subalit ganun pa man, sa bawat digmaan ay palaging ang mga tusong pinuno lang ang siyang palaging nagdidikta sa laban. Sa kabila ng kawalan ng mga kagamitang pandigma, ay inutusan ni General Araneta ang kanilang mga tauhan na kumuha ng mga sanga ng punong kahoy at hulmahin ang mga ito na kawangis ng mga rifle. At ganun din pinakuha niya sila ng mga kawayan ay gagawin namang gaya ng mga kanyon na sila nilang itutulak patungo sa mga kalaban. Kinabukasan, ika-6 ng Nobyembre, sa kanilang patuloy na pagmamartsa, ay sinadya nilang dumaan sa mga maaaliwalas na lugar sa kapatagan upang nang sa ganun ay sadyang matanaw ng mga kalaban ang dami at ang laki ng kanilang puwersang daladala habang papalapit sila sa Bacolod. At sa ganung paraan nga nangyari ang lahat. Natanawan sila ng mga spotter ng mga Kastila at sila'y nalula sa dami ng nagmamartsang mga armado pa ng mga mahahabang rifle at mga kanyon.
Pero sinabi ng mga spotter na ito na ang malaking hukbong nagmamartsa ay papunta nga sa kanila upang isuko ang mga armas na daladala. Subalit pagdating sa Kapitolyo ay nagulat silang lahat nang bigla na lang pinalibutan ng hukbo ni na General Araneta ang buong Kapitolyo at inihanay ang napakaraming mga kanyon at mga riple. At sa isang iglap lang ay nasumpungan ng mga pinuno at mga sundalong Kastila sa loob na nasa gitna na pala sila ng kumukulong mantika dahil nakaambang na ang pambobomba sa kanila. At silang lahat ay di na nakapag-isip pa ng gagawin dahil sa sobrang takot. Inakala nilang mga modernong kagamitang pandigma ang nakahanay at nakaumang sa kanila dahil nga minsan na nilang dinakip si General Araneta dahil sa mga kargamentong galing Europa. Nanginig sila sa takot at di na nakapalag pa. Sa bisa ng isang negosyanteng namamagitan sa magkabilang panig na nagngangalang Jose Ruiz de la Soriaga na kapwa nila kinikilala, ay ipinahatid ni na General Araneta at General Lacson ang mensaheng sumuko na lang ng mapayapa ang gobyernong Kastila upang maiwasan na ang pagkapulbos nila sa loob ng Kapitolyo at ang matinding pagdanak ng dugo. Sa mga winikang iyon ay di na nga nagdalawang isip pa ang mga kalaban. Sa pamamagitan ng Spanish governor sa Negros Island na si Don Isidro Castro, kasama ang kanyang hukbo, ay nagpasya na nga silang yumuko na lang sa hukbo ni na General Araneta. At buti na lang ay walang nakaisip na magpaputok sa kanila dahil wala naman talagang igaganti ang mga revolusyonaryong Pilipino. At noon ding oras na yun ay formal silang sumuko nang wala man lang hinihinging kondisyon na kahit na isa dahil nga sa sobrang takot. Nagkaroon sila ng kasunduan na pinirmahan ng magkabilang panig kasabay ng pagsuko sa lahat ng kanilang mga armas at gamit komunikasyon. Ganon din, pati ang pondo ng gobyernong Kastila ay ibinigay nila ng walang alinlangan sa mga revolusyonaryo kapalit ng kanilang kaligtasan. Ang kasunduang iyon ay naganap noong ika-6 ng Nobyembre ng taong 1898, ang siyang naging hudyat ng pagwawakas ng pamahalaang kolonyal ng mga Kastila at siyang naging pagsilang naman ng panibagong republika ng Negros. Bumuo kaagad sila ng sariling gobyerno kung saan naluklok si General Anacleto Lacson bilang Pangulo at si General Juan Araneta naman bilang siyang kalihim ng digmaan dahil sa tuso nitong mag-isip ng estratehiya, kaya't siya ang humawak sa sandatahang lakas. Ganon din naluklok ang iba't iba pang mga kasama nila sa iba't ibang mga posisyon para nga makabuo ng isang gobyerno. Nang dumating ang panibagong mananakop ng mga Amerikano, ay kinilala naman nila ang bagong republika ng Negros. Sa kanilang pagkilala sa gobyernong iyon ay hindi na sila nagkaroon ng hidwaan pa sa mga tao, kaya't hindi na rin nagkaroon ng panibagong digmaan o labanan.
Samantalang sa paglipas ng panahon, si General Juan Araneta ay muling nag-asawa at nagkaroon siya ng 9 na anak sa ikalawa, ng 13 anak sa pangatlo at 2 naman sa ikaapat na asawa. Sa makatwid, 25 lahat sila na siyang naghasik ng lahi ni General Juan Araneta, kaya't sa paglipas pa ng panahon ay halos okupahin na nila ang buong isla ng Negros, maging sa buong bansa, magpasa hanggang ngayon. Dahil kahit saan ka magtungo, ay meron at merong Araneta kang makikilala na kung di man mga negosyante ay malalaking tao at maiimpluwensya na. Taong 1904, nang itinalaga si General Araneta bilang komisyoner patungong St. Louis Exposition, kung saan doon ay pinakilala niya sa mga exhibitions ang mga libu-libong variety ng mga palay, kakao, beans, abaka, at lahat na ata ng mga pang-agrikulturang produkto na matatagpuan sa mga isla ng Panay at Negros, ang siyang ipinakilala ni Commissioner Juan Araneta sa buong mundo. Matagumpay na kinilala naman ng lahat ang exhibition na ito ng komisyoner na nagresulta naman para pagkalooban siya ng mga ginto at mga pilak na medalyon ng karangalan. Patuloy pa siyang naging bukas sa mga makabagong proseso, mga kagamitan at paraan ng pagpapaunlad ng agrikultura. Sa kanyang pagbabalik ay dinala niya sa bansa ang mga pananim na di pa pangkaraniwang makikita sa ating bayan. Naging founder din si Commissioner Araneta ng maraming mga kumpanya ng asukal at kung ano-ano pa na may kinalaman sa mga produktong agrikultural. Sa kanyang pamamayagpag na ito ay minsan nang kinilala si Don Juan Araneta bilang may pinakamayamang angkan sa buong Pilipinas. Ika-3 ng Oktubre taong 1924 nang siya ay pumanaw sa edad na 72 taong gulang. Ang pag-eeksperimento ang pinakamagandang taktika na maaaring ilaban, sapagkat anong halaga ng mga ideya kung ito ay mananatiling ideya lamang. Mabigo ka man o yumuko sa mga kalaban, subukan mong muli at patuloy mo pang subukan hanggang sa mabago mo ang ikot ng mundo. Ikaw kaibigan, nakaharap ka na ba sa pinakamahirap na sitwasyon at pagsubok sa iyong buhay? Paano mo nililinlang ang iyong mga problema para mapagtagumpayan ang mga ito? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!